Hello, hello, hello. Okay, daghan kayong salamat, Reverend Father Darwin Anover Gitgano, sa pagpaambit karong hapuna. At this time, mga igsoon, alang sa ato ang open forum, akong ihatag ang microphone ni Father Greg Mendez kay ikay mo moderate re. Ikaw re? Okay, si Father Greg mo moderate sa mga question aron masada yon ihatag nato ni Father Darwin. So ako ihatag ang mic sa atong spiritual director, atong pakpakan, Reverend Father Greg Mendez.
Daghang salamat tungod sa panahon nga medyo mubo. Salamat kay Father Darwin nga mihatag. Hibaw ko nga pwede ni paistoryahon og usa ka adlaw. Kaya na niya. So ato lang siguro ang limitahan ang atong pangutana. Depende pod sa pangutana unsay gitason. So unsay atong oras ron? Alas 4:07. Ha? 15. Kanang Father Darwin, mga pila ka minutes ka? Tama nimo? Sige.
Agad na ko nimo, Pads.
So ang atong pangutana, dili na ta atong mga basic na pangutana sa CFD. Ang atong kana bang moingon niya sa Father Darwin, wa man ka magtuon. Ay ayan ang pangutana ha. No? Unya, dili sa ta mangutana about sa exorcism kay dili man pud ni siya exorcism. Mao sad ni gikuan sa mga pari ug ni bishop nga aron focus lang gyud ta sa atong kuan. Kay daghan tag pangutana sa exorcism. Pero dili man na mo'y atong punto. About lang sa reaksyon nato sa iyang gi hatag nato og about apologetics. So abli ang atong lamisa sa mga pangutana.
Basig mawaw po ng uban, pwede isuwat nya basahon lang diri sa atong mga MC.
Pwede, pwede. Brad Edgar.
Kaya ako pangutana, Father, correct sa imuhang gisulti kanina. Isip pagda sa tingog sa katawhan nga karong umabot nga eleksyon, daghan man jud kaayo nga mudawat panahon sa pagpanghatag, labi na sa mga laygo, kasagaran mga minyo, na mga anak, na panginahanglan. So kasagaran mudawat gyud. Unsaon man ni nato pagsumpo nga ang simbahan kusganon nga nag-ingon nga dili pwede mo dawat. Unya naa may nanghatag, matol mapod nga naa kay panginahanglan kay naa kay pamilya. So ihatag ko no og sa gimayong solusyon ani kay lahi ang mga pare, lahi ang mga minyo, na mga anak na panginahanglan. Okay ra sa simbahan kay oh, problema. So sa tingog lang ha, ako lang sa tingog nato kay majority gyud ingon nga dawaton ngani karong maabot nga eleksyon magdinak-anay pa magali 1,000, 2,000. Pangitaon gyud ang 2,000 kay mao nay gipangita sa mga tao ron kwarta. Salamat.
Salamat kayo, Brad Edgar. Inot ni. No. Balik tas politika ni. <laughs> Ka-side bit ra man to, Brad Edgar. No? <laughs> So, ato pag nako diya na mao ni balik tas balaod. Balik tas balaod. Ang manghatagod Panahon sa eleksyon, mao ground for disqualification na sa Omnibus Election Code. Ground for disqualification na siya. Yung kaduha, kung naa mo reklamo ana, pwede it is a criminal offense, brother. Apil sad ang mudawat, it is a criminal offense. Ari ta mag-unite sa balaod. Di ta mag-unite anang atong personal na to nga preferences. Balik ta sa objective truth. Kay kung <clears throat> yung kaduha, kung mudawat mo, nagtuo mo usang adlaw ra man na. Nya mag-antos ka sa 3 ka tuig nga dili maayo nga serbisyo. Gaan ta mo example ha, kung matarong lagda atong kwarta, kinadatuan ang Pilipinas, mga igsuon. Dili pobre. Na pobre ta tungod niining gitawag grabe na ang korupsyon. Ngay mismo kita niambit niini. If we cannot solve of the problem, we are part of the problem. Mali ko na ko ha? Ngano ni ta kasolba ani problema, apil man ta. Ang imong kaugalingong pamilya ray imong gisave, pero at tinuod ba nimo gisave imong pamilya ana? Gaan mo example. Dito sa Canada, akong manghod, almost 2 years siya dito. Magulang siya dito ha? Yan na-shock siya. Yan na-shock siya, nakadawat siya subsidy sa gobyerno. Tungod sa iyang mga taxes dito. Tax return. Kay ba mo pilay nadawat? $6,000. $6,000. Equivalent siya, kung atong i-convert sa peso, 262,000 pesos. Niingon siya, "Duha pa ko katuig dinhi sa Canada. While dito sa Pilipinas, hasta kong tax dito sa kuan, <laughs> sa nang trabaho pa ko, dagko kayo. Ro nga dawat." Nakaingon siya, "Pagkanindot dinhi sa Canada. Ganahan ko manganak og daghan." Unya nalipay na mo ng 4 piece. Pinisik ra na. Oy. Kana inyo nadawat sa eleksyon, pinisik na na. Matud pa ni Benjamin Magalong, grabe ron, dili na vault ang kwarta sa mga banggiitang politiko. Rome vault. Shh. Kinsa man ang kwarta? Kung imong huna-hunaon, nagtuo kag alkansi ka kung di ka kadawat. Ingna sila, anong karon ra man eh. Panahon nga mga sakit mi, supposedly, duna mo'y subsidy sa government. Yan man, tungod sa atong taxes. Kung mabuka lang atong mga mata, mga kaigsunan, ingna sila, wa mi manginahanglan ang inyong gamayng kwarta, nanginahanglan mi sa tinuod ninyong serbisyo. Amen? And honestly, kung mudawat mo, alkansi mong tanan. Wa ninyo huna-hunaa ang kaugmaon sa atong lungsod. Wa ninyo higugmaa ang inyong lungsod. Gibetray na to, it is illegal based on the law of Omnibus Election Code 261. It is a criminal offense ang pagbaligya sa imong boto. Uy.
Kung pananglitan magkaiusa tang tanan, mabuka lang mo sa kamatuoran, kaingon mo, ayaw may palita. Daghan untang mga pobre, mapadoktor, malibre ang ilang mga tambal, nganuman naay budget ana. Pero tungod lagi, iniglingkod, mamawi, di nakahatag og tinuod nga serbisyo, Brother Edgar. Kinadatuan ang Pilipinas. Shh. Uy. Ang Israel gamay ra kay na, murag Visayas sa ng Israel. Pero mas dato pa sila sa Pilipinas. Nganuman, grabe ang pagprotektar sa kaban ng bayan. Tanawa, dadaan sila missile, sawon lang. Nya kita, kinsa may musaw? <laughs> Because of corruption, wa tayo usay missile, Brother. <laughs> Kwitis rin ni anato. Pagkaluoy sa Pilipinas, kitang katawan sa Dios, magmata na ta. Amen! Nasabtan? Sunod pangutana.
Di
Pangutana diri, Father? Tinuod ba nga ang simbahan labi na jud nang naay tabernakulo usa ka balaan nga lugar? Yes. Balaan man jud ang simbahan. Labi na naay tabernakulo. Kinaago diha si Kristo sa tabernakulo. Siya na. The totality of His divinity, humanity, naa diha sa bililhon nga lawas ug dugo ni Kristo. Kung tinuod niya kini balaan nga lugar, pwede ba kining himuan o mga activity sama sa concert or coronation activity for a cause? Kay ang proceeds gamiton man pod sa simbahan. So, naman gud ang lawas ni Kristo, the best jud nga aton lang mangita tag ingon ani nga lugar. May pinaka the best. Naman lawas ni Kristo dia, magsayo-sayaw ka diha. Una nga I hope <laughs> mga igsuon dili maabusuhan nato ang kabalaan sa ato simbahan. Ya pwede na punta to sa gawas. Gawas dita sa simbahan. Magtentent dito dito. I hope dili na to mahimong ordinaryo ang atong simbahan. Labi ng inyong mga kapilya. Basig doon na mga kupras dito, ipampasok. Doon na mga binuwad. Bisan kog wahay tabernacle. Kinaa man na to. Kay ba mo sa una? Mo ni ang altar stone. Kining altar stone, kay ba mo? Adto mag-celebrate ang pari. Og dili na nila biyaan. Kay ngano man kanang altar diha gihalad ang lawas sa ato Ginoo. Bisan kanang altar ha. Supposedly kanang atong mga gipangmisahan sa balay, lait yung altar. Kay diha man nahimong lawas og dugo ni Kristo. So mangita ko tag lugar. Kung for the cause sa simbahan, well and good. Pero ang simbahan jud, sulod sa simbahan, labi na magtuwad-tuwad ka dito, huy Ginoo. Nya kung pananglitan mga religious song, okay ra. Shh, paminaw mo, mga religious song, okay ra. Kay pagdaig mas Ginoo na. Example mag-concert. Yan, kanta po ka dito, gikumot-kumot. Sa dakong kamot namura. Ang dughan kong <laughs> Huwag klaro na magkanta. Pero mukanta ka dito, mga religious song, pagdaig sa Ginoo, mga religious concert, mintaha ra with the permission of the bishop, the local ordinary. Kay religious song man, di siya secular. Hangyo ko ninyo, ayaw mo patukar og secular song suod sa kapilya. Hoy, paminaw mo. Ayaw niyo butangi og secular song bisan kung di mag-concert. Magpakutukar mo dito budot suod sa kapilya, namura. Magsayaw-sayaw bisag di concert ha. Mga secular concert dili pwede. Ato nas gawas sa kapilya. Sunod pangutana? Napay pangutana? Ay Brad, ay, dali Brad, nay ni Padre ang
Alay pangutana. Hello.
Kana bang nasa Santiago nga ang pagkampo sa taong matarong dakog kahimuan, pero nasa pod napoy mabasa sa ebanghelyo nga lisod maluwas ang mayong tao.
Ah, sige. Naglibog siya kay lisod maluwas ang maayong tao. Asa man dapat, Brad?
Murag ang iyang punto sa Santiago, ang pagampo sa taong matarong dakog kahimuan. Unya, ningon si Kristo, luwason ang dautan. Mao ba?
Itong maayong tao, lisod maluwas daw.
Ang maayong ta
Nay teksto na, Brad, ang maayong tao lisod maluwas? Asa man ang text? Yatong sundan.
So mo limit na lang ta sa ito pangutana, no? Mo limit ta sa ito.
Siguro, bro, ingani lang akong tubag, bro, no? Ako nasabtan si ang atong maayong buhat dili enough nga makapaluwas nato. Bisan pagdaghan kag mga maayong buhat, dili na may makapahilangit nato. Padero saan na may itong buhaton na ni magbuhat og dautan, <laughs> samot. Ang pasabot ako mo ni. Magunsa man ang maayo nimong buhat pero ang nagglorify ikaw. Daghan man mingon, nagbuhat ko ini tungod ni sa akong kabuutan. Kung wa ko, di ni mangingani ning atong simbahan. Tungod na nako. So ang nagglorify siya. Kinsa nagglorify sa maayong buhat? Siya. Kinahanglan ang nagglorify sa atong maayong buhat dili kita, kun dili ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Mabitaw na mingon ta, glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. Tanan natong maayong buhat, dili kitay magglorify, kun dili ang Ginoo. Amen? Katong Santiago 5:16 nga ang pag-ampo sa taong matarong mo mga santos. Mudangop jud sa mga santos, kay ilang mga pag-ampo effective. Kay tuwa naman sila uban sa Dios. Pero ang atong kaayo nga uban ang grasya sa Dios, mao na'y makaluwas. Unsa man ang grasya sa Dios? Mao na ang mangumpisal ta, sacrament of confession. Unya ang makahatag ra sa sacrament tanang pari. Mao na kung muduol ka sa sakramento, nakadawat kag grasya. Mao nang dito sa Sa Valencia, ako jung gi-invite ang mga politiko, mangumpisal tang tanan. Apel ning nagwali. Ngano man, dili ka kausab sa lungsod without the grace of God. Amen? Mga igsuon, karong maabot nga eleksyon, kunin niyo akong botohan. Tanan ninyong mga karsada na sira-sira, mga simentadong mga putang inang yan. Lahat ng mga bahay nyo na sira-sira, simentadong mga putang inang yan. Ingon po ng mga tao, ibuto natin ang putang inang yan. <laughs> So, balik ko, igsuon, dili garantiya ang tumayong buhat. Ang garantiya nato, kung ato ning gihalad ang atong mga maayong buhat, bisag gamay maayong buhat, pero pure ang imong intention, maunay makalangit. Amen?
Ah, hello. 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 Ano mo tingog? Mike, Mike. Hello. Ah, i na ni kay hapit na alas 5. So ang pangutana, sakto okay ba ako no nga ang magpa-disco lahi, lahi, na duha, duha ni nga doon ay mga fundraising nga pinaagig disco na ihatag sa kapilya. Ang ikaduha, okay ba mitingan, kanaan, inuman ang kapilya? Ah, mao na.
So, Oh, una, ato rin mo mag-inom sa inyo ha.
Basic man na.
Anong ato mo dyan mo sa kapilya. Una nga, ang balaang lugar, alang nas balaan nga kalihukan. Unya kanang disco para sa kapilya, pagita mo fundraising ang lain.
Mangita pog laing fundraising.
Oh, dili di nagapos sa mga ng fundraising ingon ana. Lisod kayo nga atong giday ang Santos, pero ang atong kinabuhi dili nagpromote sa Santos. Illogical. Not consistent to our sacred activity. Padre?
Naay pangutana kanang mga sa ko na to pagtubag sa mga born again nga ang atong larawan sa mga santos gisudlan sa daotang espiritu, mao nga nasakit ang iyang anak na mga hinungdan kuno sa na mangayog tabang sa mga santos, no?
Ah, dunay mga larawan sa Santos nga infested. Unsa man ni sila? Matud pa ni Father Sikia, ang mga larawan nga infested mo ning manubo lagkalit, no? Meaning ana dunay indwelling spirit, and that indwelling spirit is demonic in origin. Matud pa Father Sikia na. So, unsa na to pagtubag? Doon na jay larawan nga kinahanglan ang inyong larawan before ninyo ibutang sa inyong altar, ipa-bless sa pare. Shh, paminaw mo ha. Kay nay uban mo ritso na ibutang sa altar, wa pa blessing is pare. Yan na sige na mogludloho dito. Muna nga muna mahimong infested ang sacred images. Pa-bless jud ayon sa pare before ninyo ibutang sa altar. Sunod pangutana.
Okay, Pads?
Naglibog ko ani kay ang punto niya mga larawan nga gisudlan sa dawtang espiritu. No? Mao nga ang sakit sa akong anak nga depression dili maayo kay nangayo ko og tabang sa mga santos, kay ang mga santos ug mauman.
Patua lang sa office or ato sa office nila ni
Last na lang kay usa man gyud nga kuan na.
Ato lang sa office sa Healing and Exorcism, sister. Ato tabangan na. <laughs>
Maayong hapon sa tanan, maayong hapon, Pader. Bali og ingnon na to og duhaon lang nako ni. Usa ra unta. <laughs> Kabahin sa apologetics, unsa may itong mahimo sa atoang structure sa Catholic Faith Defenders kung dili ta dawaton sa parokya, sa mga kaparian? Ikaduha, gisgot man ta og pag sumpo sa kahiwian sa pamulitika, mahitabo nga kasagaran mo apil sa pamulitika nangalagad sa simbahan. Unya ato ginang nahibaw-an karon bisan sa mga nangagi pa nga bisan kining mga lay minister manglansad sa panggobyerno nga posisyon, mangunay man na sila panghatag sa ilang kwarta. Pananglit og nahitabo na, unsa may atong sanction sa simbahan nianang mga taong doble ang gialagaran? Salamat.
Salamat kayo, bro. Una, pangutana nimo di tadawaton sa pare ato tas pikas parokya. <laughs> Kay doon na may priority ang mga pare sad, no? Pero honestly, mo nang nihimo ta og public Facebook evangelization kay universal na siya, <laughs> no? Masangyawan na to bisan asa. Nya ikaduha, sa mga nisod sa minister niya ni kuan, mo nang paundangon sila, labi na sa mo file na sila, mo nang di na sila mo serve sa simbahan. Nya kung nanghatag sila, it is a criminal offense. Dito sa Valencia, mo nang akong filean sila kaso. Wa ni personal ay hasta mga kusinira nako dito, ipapriso man ako. <clears throat> Ang magsugod lang ko sa Valencia, ha? Kay kung way legal action, di man ta madisiplina. Kay kuwang sa mga katawhan sa Dios, disiplina ra jud. Muna nga I hope iampo ninyo, kay first time man ni, na-shock pod ang hipi ang Comelec kay ako man mismo ang mo file sa kaso. Unya with the blessing ni Bishop Abet, sige Father, padayon lang ana, ato lang obserbahan sa atong experience. Kanindot man ni nga atong itudlo nila nga na, sinati na nato. Doon na natay empirical data. Okay?
Okay.
Yaman naman tayo oras.
Salamat kayo niya palihog. Pwede sa tagmuhuwat kadali para sa giving sa plaque ni Father Darwin unya mo human na lagi ta. So kanang naay mga pangutana diha, naay mga pagipangsuwat nga pangutana, pwede ako'y manubag adto sa pagtingan paminaw ako ray motubag. Ug napay daghan kay dili na mata mahuman. So ang giving sa plaque.
Gihangyo pag-usab si President Manuel o si Father Greg sa paghatag sa.
Atong basahon ang citation, Catholic Faith Defenders, Diocese of Talibon present this plaque of appreciation to Reverend Father Darwin A. Gitgano in grateful acknowledgement of his distinguished and invaluable service rendered as guest of honor and speaker during the Catholic Faith Defenders Diocesan Convention with the theme, Mampuong Pagpanalipod Diha sa Panaw sa Kaluwasan, thereby contributing immeasurably to the prestige and success of the occasion. Given this 16th day of November, year of our Lord 2024, at Cultural Center of Poblacion Buena Vista, Bohol. Signed, Sis Christine Grace Texon Auk, CFD Secretary, Brother Manuelito S. De La Cruz, CFD President, and Reverend Father Gregorio Mendez, Spiritual Director of the Diocese of Talibon. At tagaan, once again, sa masipang pakpak, si Reverend Father Darwin A. Gitgano. Unya, picture with the audience. Unya, gihangyo ang tanan nga moapil ta sa picture taking og dili sa ta manguli kay wala pa ang ato ang closing remarks. So, unta mohuwat ang ato ang mga kaubang CFD nga mohuman taman sa end sa ato ang program. So mag picture taking ta daan Andre. Ato sa sugaton sa masipag pakpak si Reverend Father Gregorio Mendez para sa iyahang mensahe.
Unas tanan atong gipasalamatan ng Ginoo sa higayon. Gipasalamatan nato ang tanang mga chapter presidents nga nagpahiluna sa ilang mga delegates, sa atong mga padre kura nga mitabang kasayod ko bisag wa sila dinhi, ug dakong pagpasalamat sa atong host parish kang gipanguluhan niuban gyud nato si Father Nash Tiempo nga niya karon, sa ato sad nga guest si Dr. Fidel Coritico, ang moderator sa debate ni Father Darwin og ni Parba, no? Nga nasupalpal sila bisag sa moderator pa. Salamat kaayo og sa atong Diocesan President sa Catholic Faith Defenders, Brad Manuelito de la Cruz, og sa tanang mga officer sa diocese. Dili na tingali nako ma-mention ang tanan mga bisita gikan sa Tagbilaran Diocese, Catholic Faith Defenders, mga friends nato, og ang atong pinasidugang dinapit, Father Darwin, luyo sa imong kabisi. Salamat kaayo og ang Dios manalangin kanatong tanan.
Daghang salamat, Father Greg. And karon ato sa mag-picture taking sa ta kauban si Father Darwin, atong guest speakers, apil pod si Dr. Fidel. Ari lang siguro, pwede ka. Ang mga CFDs mo tapok ari. Then after sa picture taking, atong yun si Father na sa iyahang final blessing. So kadto mga CFDs, ari mo tapok ta diri sa tunga aron makita mo ari. So dali mga isbog palihog diri kay arong hello. Hello. Arong maapil mo sa picture taking. Okay, tapok diri sa tunga.
Okay, pero na lang mo diyan sa likod kay total ang kamera nato naman sa ibabaw. Smile lang, sutsut mga igsuon. Okay ba? And waki pa. <laughs> Okay, 1, 2, 3, waki. Humble heart ko no, kanang heart heart no. Okay. Okay, and barog mo, stay still kay mohatag si Father Nas sa iyahang final blessing.
Ang Ginoo manaa kaninyo ug manalangin kang Dios magam sa tanan ng Amahan, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Alright, thank you so much sa tanan.
Thank you
And this is Kuya E.
And this is Sistine
signing off.
Enjoy ang amping sa pagpanguli.
Right. So, on.